Sa muling pagbabalik ni Vice Ganda at Kim Chiu sa It's Showtime, trending na naman matapos ungkatin ang ilang kaganapan sa Christmas special. Sabi na nga ba kapag pumasok ang aktres sa Showtime at nagkataon na naroon din si Meme, hindi matatapos ang programa na may ganitong pangbubuking. Ang suspect challenge ay muling napag-usapan. Ipinagdiinan din ni Meme Vice na may panay saway sa kanya. Si Kim Chiu ito sa dressing room. Sa pang-aasar, ngunit kilig na kilig din naman daw umano kapag nababanggit ang pangalan ni Paulo Avelino. Walang takas si Kim Chiu. Busog na nga sa ayuda ang fans, mas lalo pang nagiging obvious itong si idol natin. Ayon nga sa mga komento, ayun naman pala, masaya na naman ang tulog ng mga KimPau supporters. Sa mga inilalabas kanina sa Showtime o inilabas sa Showtime, walang preno ang bibig ni Meme Vice. Kapag KimPau, walang magawa. Dinadaan na lang sa mga ngiti. Ganyan pala talaga kapag in love. Panigurado itong si Xian Lim, pikon na pikon na sa mga nasasabi sa Showtime. Nakatitiyak ang mga narating ni Idol ay kinaiinggitan na niya. Nakakaramdam na iyon ng pagsisisi. Walang KimPau kung hindi siya nagloko. Way na iyon ni Lord para pagtagpuin ang totoong true love ni Kim Chiu. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo sa panibagong update patungkol sa kanila? Sweet Overload.